Ang intention mo, eh magpropaganda lang, diyan ka sa Blue Ribbon at mawala ka na. Gusto ko na malaman sa kanya, sino ba talaga yung naggawa ng affidavit mo? Kasi nakita ko yung interview ni uh, dating uh, Congressman uh, Mike Defensor, katulong sila eh, na nagre-recommend na siya ay uh, sumailalim sa preliminary investigation for falsification uh, of documents.
Mhm. Marami pong curious dun sa sinabi nyo na isa sa mga invited ay very important witness. Gaano po ba kaimportante ang kanya magiging testimonya, sir?
Importante kasi pwedeng ma-wrap up yung lahat ng uh, pwedeng o kailangang malaman uh, patungo pati sa prosecution sa conviction.
Hmm. May mga bago po siyang magiging revelation na hindi pa na-reveal ng mga previous witnesses?
Yeah, naturally and surely.
Mhm. So may nagsabi na ho siya ng affidavit, sir?
Wala pa. Sa nga, pinapa-finalize ko yung affidavit uh, within the week, no?
Mhm.
Kasi base sa kwento, saka base do sa mga <clears throat> mga dapat uh, ebidensya, mga dokumento, ledger, digital files, lahat ng notes. Kasi sabi ko sa kanya, kung magme-mention lang ng pangalan na walang suportang dokumento, wag na lang mag-mention kasi baka makasira lang ng, ng tao.
Mhm. Mhm.
So, maski may personal knowledge, kung wala naman siyang supporting documents, wag na lang magbanggit. Yan ang aming usapan.
Sir, ito ba, Mhm. Siya po ba nag-volunteer na lumapit po sa inyo para sabihin mag-testify siya sa Blue Ribbon?
Uh, may conduit actually na nag, nagparating.
Mhm. Ano po ito? Government official? Kontra...
Walang balita kay Guteza, and that's the reason why, you know, I thought of uh, reviewing the C C T V of September twenty-five. You know.
Mhm.
It was not my intention to spy on Senator Marcoleta.
Mhm.
No? Ang talagang reason kung bakit pinahanap ko yung C C T V footage, para magkaroon kami ng clue kung sino yung pwedeng kasama niya, na pwedeng mapagkilanlan, na pwedeng ipaabot sa kanya yung invitation through that person.
Mhm.
Uh, kasi nga, nawawala siya. And we need him to sew up yung kanyang uh, mga na-testify na earlier, or kung meron siyang mga additional na documents or ebidensya to back up his, uh, his claim, no?
Mhm.
Uh, in his uh, sinumpang salaysay. Naghahanap din kami ng uh, magko-corroborate do sa kanya mga sinabi. In fact, no, uh, si Senate President Sotto was in touch earlier with Senator Bato de la Rosa because sabi ni Senator Bato, uh, meron siyang ipipresenta na magko-corroborate kay Guteza.
Mhm. Kay Guteza?
And I, uh, I just thought na baka si yung, yung si Paul or yung Mark na minention.
Mhm.
But nung kinumusta ko kay uh, Senate President, sabi ko, natatandaan ko may sinasabi si Senator Bato, why don't we pursue that? No? Kung uh, po pwede niya maipresenta kasabay sa hearing sa Friday. When he checked, sabi ni Senator Bato, ang balita niya, mukhang nag-join up na kay, uh, sabi, no, kay Congressman uh, Zaldy Co sa Europe.
Guteza. Ah, so baka yun sin...
And we- we're still validating, ano, kung yun ang sabi eh.
Mhm.
So madali naman yon, we will check with immigration kung meron talagang uh, de- departure, assuming na uh, they use their, uh, their real names. Ano.
Mhm.
Yeah.
So sino po ba yun yung ihaharap ni Sen?
Mark and Paul, yung sinasabi niya na kasama niya na nag-deliver.
Ah, yeah. Ng...
Importante yun kasi what we need kay Guteza, yung magko-corroborate whether it's uh, another witness or whatever documentary evidence na meron siyang hawak para maipakita niya.
Mhm.
Otherwise, you know, mere allegation by one person, parang maski sa korte, maski sa prosecution level, baka hindi mag-hold water.
Mhm. Mhm.
No?
So hindi ho kaya mag-stand up yung kay Guteza na...
Sa ngayon, sa tingin ko, no, be, being uh, an investigator for so long, pag alam kong ganun lang, isang salita lang, sa isang isang tao, mahirap tumayo.
Mhm. Mhm.
So, kailangan natin ng uh, magko-corroborate.
Mhm. Sa isang interview, sinabi nga ho ni Senator Rodante Marcoleta na nasa Chile na yung si Mark ba o si...
I, I, I don't know. Ang pagkaalam ko lang na nag-join daw, sabi ni Senator Bato kay Senate President na sumama na raw kay uh, ex-Congressman Zaldy Co.
Mhm. Mhm. Pero sir, plano niyo rin po bang patawag yung dalawa?
Kung may information si Senator Marcoleta na nasa Chile, uh, tingnan natin.
Mhm.
Basta anything that can really uh, sustain yung lahat ng mga testimonies uh, so far uh, revealed sa mga hearings na nakaraan, we should go there.
Mhm. So kasama po ba yun sa plano talaga ng Blue Ribbon na ipatawag yung sila Paul and Mark ba?
Yeah, kasama, kasama.
Paul. Mhm.
Especially Guteza, para makita natin kung meron siyang mga supporting documents.
Mhm.
You know, uh, may mga talks na may pinagtatakpan, merong pinipili, no?
Mhm.
Hindi, hindi ganon, no?
Mhm.
Maski sa pag nag-resume ng hearings, walang magbabago doon sa nauna naming, naunang direction ko noon bilang chairman na where the evidence leads us, we'll go there.
Mhm. Mhm. Sir, kino-question din ni Senator Marcoleta yung ah, aligasyon na pineke ni Guteza yung kanyang ah, ah,
Yung mga standard or specimen signatures ni Attorney Spera, kinumpare doon sa question document.
Mhm.
Meaning, yung kino-question na hindi, sinasabing hindi niya pirma. Eh, hindi nga nang match eh.
Hindi naman kami yung nag-conclude, no, kundi N B I plus yung
At so yung iba na nakapag-testify, kung repetitive lang din, hindi na po paharapin.
Yeah, pwedeng hindi na paharapin.
Mhm.
Uh, at kung pwedeng naandyan sila, pero kung ang uh, sasabihin nila, nasabi na nila, what for?
Mhm. Mhm.
No? Parang ano lang yon, redundant na.
Mm. Si Senator Erwin Tulfo, yung Vice Chairman ng ah, Blue Ribbon Committee, nirequest na po ba niya na i-issuehan ng subpoena duces tecum yung ledger na mag-asawang Discaya?
We intend to issue subpoena duces tecum kina Mister and Missus Discaya para malinaw yung kanyang uh, tinestify na may mga seventeen congressmen mm-hmm.
Mhm. Mhm.
na nakatanggap ng mga kickback. Importante yon kasi matatahi talaga at mapapalakas yung, uh, yung ebidensya doon sa kanyang uh, tinestify.
So, dapat ma-invite po uli mag-asawang Discaya.
Yes, nandiyan naman si Curly eh.
Mhm.
Iimbitahin din namin si Missus Discaya at kung ano yung kanilang mai, mai-contribute pa, no, patungo doon sa kanilang nauna ng sinabi na may mga congressmen na involved. No.
Mhm. So,
We're thinking of sending uh, subpoena duces tecum doon sa contractor na naggagawa ng renovation noong uh, bahay sa forty-two McKinley uh, Road, ano?
mm, sa bahay. Mhm.
At saka yung uh, security agency na naggugwardiya ron.
Mhm.
So kung meron silang logbook, ipapadala namin yung logbook dito to find out if indeed between the period December twenty twenty-four hanggang August twenty twenty-five, I believe yun yung period na sinasabi ni Guteza na nagde-deliver sila ng pera doon sa forty-two uh, McKinley Road. At kung meron sa logbook na may mga puma- pumasok talaga mga sasakyan, mga vans or convoy of vehicles, then that's a strong uh, supporting document to buttress yung testimony ni Guteza, even without Guteza coming back to testify, mm-hmm. I think. Because remember, yung kanyang sinumpang salaysay na naging questionable o forged yung, uh, yung uh, notaryo, that's invalid as far as yung kanyang sinumpang salaysay kung gagamitin ito sa other uh, uh, sa mga sa prosecution.
Mhm.
But as far as the Blue Ribbon, yung kanyang sinumpang salaysay as read do sa kanyang sinumpang salaysay na written, valid yun because uh, he was administered this oath and ang presumption is totoo lahat yung sinabi niya sa Blue Ribbon hearing noong September twenty-five.
Sir, um, are you, balikan ko lang po kay Guteza, are you bothered by his disappearance? And ano po yung current efforts right now to locate him?
Well, uh, obviously, sincere yung efforts to locate him, ano? Kasi he has to clarify eh.
Yung kung meron siyang maidadagdag, idagdag niya, no? So, importante yung kanyang presence kung meron siya mai, maidadagdag pa sa kanyang nauna ng pinahayag, no? At saka concern din kasi hindi na natin alam kung ano nangyari sa kanya, no? May mga claim na nasa Marine Compound, hindi naman pala. May mga... At saka parang gusto ko rin malaman sa kanya, sino ba talaga yung naggawa ng affidavit mo? Kasi nakita ko yung interview ni uh, dating uh, Congressman uh, Mike Defensor, katulong sila eh.
Mhm.
Sinasabi niya na uh, they helped Guteza uh, draft his affidavit. So kailangan maklarify din yon. Hindi ba ang sariling, uh, sariling gawa ni Guteza yung affidavit? Kung hindi niya sarili, sino yung mga tumulong sa kanya na maggawa ng affidavit?
Mhm.
Uh, ano po yung basa or tingin nyo, analysis nyo dun sa situation? Is he hiding or meron po bang um, nagtag, nagtatago sa kanya?
Hindi ko alam. Yung guess mo is as good as mine, ano? Kasi wala nga nakakalam, tahimik na tahimik.
Mhm.
Alam nyo, ganito lang yan, ano? Kung ang hangad mo, mag-prosecute talaga, makapagpa-convict talaga, dapat hindi siya nawawala. Kasi ang pwede lang mag-prosecute sa kanya, D O J or Ombudsman. Hindi siya mahanap ng D O J. Hindi siya mahanap ng Ombudsman. Kung ang intention mo, eh magpropaganda lang, diyan ka sa Blue Ribbon at mawala ka na. Kasi yun lang eh. Sa ngayon, di ba, nagkaroon ng isipan sa mga kababayan natin na siya lang ang nakapag-implicate kay Speaker Romualdez.
Mm, yun ang
Yung although kay Congressman na Zaldy Co, ah, hindi lang siya, ang dami pang ibang nag-implicate sa kanya, nauna na.
nauna.
Mm-hmm. Pero ang importante rito, inimplicate niya si dating Speaker Romualdez mm-hmm. at nag-iisa siya nakapag-implicate. Pagkatapos nawala siya. So kung ang hangarin mo is talagang uh, logical conclusion, which is to prosecute and uh, convict former Speaker Romualdez, dapat nandito siya. Mm-hmm. Hindi man sa Blue Ribbon, kung inisip niyang hindi niya hindi siya makapagtiwala sa Blue Ribbon, humarap man lang siya sa D O J, humarap, humarap man lang siya sa Ombudsman. Kung yun ang hangarin. Mm-hmm. So now, anong isipin natin? Bakit Blue Ribbon lang at pagkatapos ng isang pagsipot, nawala ka na?
Nag-disappear.
Sir, mag-a-apply po ba dun kay Guteza yung pag hindi po siya sumipot after the subpoena ay warrant of arrest yung next?
Uh, meron na siyang problema sa prosecutor, prosecution service ng D O J. Why? Because meron ng uh, resolution yung R T C, Executive Judge ng Manila, na nagre-recommend na siya uh, sumailalim sa preliminary investigation for falsification uh, of documents. So, uh, let's leave it at that. Now, uh, hindi naman siya, ibig sabihin, pumunta siya rito on his own volition. Ano? Uh, para gipitin pa siya na i-issue siya ng subpoena and then warrant of arrest, papacontempt, uh, I don't want to go there.
Na-mention nyo na na valid naman yung testimony niya since dahil under oath niya sinabi sa plenary, ah, sa session, sa hearing.
Mm.
Um, may effect pa ba sa credibility niya yung sinasabing forged ah,
Yes, valid, pero somehow makaka-affect sa credibility niya. Kasi di ba sabi rin ng mga abogado, falsus in uno, falsus in omnibus, false in one, false in all. So hindi ko sinasabing hindi totoo yung sinasabi ni uh, Guteza sa kanyang affidavit o sa kanyang pagsasalaysay sa Blue Ribbon Committee. Pero hindi ko rin sinasabi na solid yung kanyang credibility kasi siya mismo nagsabi nang tanungin siya na siya mismo ang nagpa-notaryo ng kanyang sinumpang salaysay. So alin dyan ang totoo, alin ang hindi. Hindi na natin alam. And uh, doon din, pag hinimay natin yung kanyang statement, minsan box, minsan uh, maleta, no? Tapos eh, parang hindi kakasya doon sa sinabi niyang ano, isa o dalawang vans, yung iba uh, S U V, hindi kakasya yung ano, forty-six na maleta, parang hindi kakasya doon.
Mhm.
So these are, you know, if we examine the uh, the testimony o yung kanyang uh, yung as narrated, ano, eh, titingnan natin lahat yon. And paggawa ng committee report, pati sa recommendation, kung sino ba yung papailan ng charges, uh, all those things will be considered.
Sir.
Sir, yung kay Guteza po, ah, kung hindi po siya a-attend or ka- kung umattend po siya at walang uh, magko-corroborate ng mga sinabi niya, will it end his presence? Ibig ko sabihin, tutuldukan niyo po ba? Considering na dati po kayong investigador.
Yeah, kung wala na siya may dadagdag at yung say-so niya lang, allegation lang na mag-isa, mukhang mahirap ang stand alone eh.
Mhm.
So, pap, maski ba sino, halimbawa si Cely, nag-volunteer mag-witness, sinabi niya, nagbigay siya ng pera kay President Marcos, tas hinto siya doon, papaniwalaan ba natin si Cely?
Dapat.
Nang wala siyang pangsuporta man lamang na ebidensya doon sa kanya sinabi. Yeah. Sana kung meron siyang resibo o nakapagtabi man lang siya ng maski yung post-it na forty-eight million at dinala niya, eto nga eh, nakapagtabi ako ng isang post-it.
Mhm. Mhm.
No? Na mukhang post-it talaga nung araw, hindi yung ginawa lang ngayon. Ha? So, yun, mga notes. Alam niyo, yung nung investigador ako, meron kami tinatawag na investigator's notebook.
Mhm.
Yan, ina-admit sa court yan eh. May puprobo naman na sinulat mo yan nung nasa crime scene ka, na ikaw nagte-take ng notes.
Yun, valid yun. Kung meron siyang ganon, yung halimbawa, nagte-take note siya noon, meron siyang diary na sinulat niya noong December twenty twenty-four hanggang August twenty twenty-five na nag-deliver kami rito. O kaya meron siyang sulat sa kanyang asawa, sa kanyang pamilya, magde-deliver ako. Kasama ko si ganito. Yun, valid na valid yun. Ang lakas nun.
Ay, yung picture, sir.
Well, pictures, yes. Yeah.
Sir,
Or, sabi ko nga, logbook.
Hmm.
Maski hindi sa kanya galing, ano, independently, nakakuha tayo ng copy ng logbook na halimbawa, January twenty twenty-five, may pumasok na several vans, several vehicles, convoy, nakalag doon. Ang lakas nun. Ako, solid, solid sa akin yon na ebidensya yon, na totoo ang kanyang sinasabi. Pero ano ba, box ba? Maleta ba? At saka ang alam ko, pag naglagay ng pera at uh, namigay ng pera nakalagay sa maleta, hindi sa akin ha, ang alam ko, mumurahin, hindi Rimowa. Napakamahal na Rimowa. forty-six na Rimowa. Alam mo ba kung magkano Rimowa ngayon? Daan libo.
Magkano?
seventy.
Ito hanggang bewang niya sinasabi niya.
Oo, depende sa size. Uh-huh.
Baka hindi lang one hundred thousand yon.
Hmm.